Si Nanay Lorna. Ayan, nakita niyo po si Nanay Lorna. Talagang eager to learn pa po. Ayan, o. Gustong-gusto po niyang matuto daw magsulat. Kaya habang nandito po, at tinuturuan din natin si Ninita, tuturuan natin si Nanay Lorna at sana nga matuto siya kahit alphabet man lang at saka yung pagsulat ng pangalan, importante yun sa kanya daw. Ayan, Nanay Lorna, ano?
Singko.
<laughs> Akin na dito. O, ganito. O, kasi ganito muna, Nanay. Ano, turuan muna kita ng bago pangalan mo. Ano? Pero sa, gusto niyang matuto.
Mm.
Nanay Lorna, maguhit-guhit muna tayo, ha?
Mm.
Kasi wala ka pang basic. Alika, Nanay, saglit.
Kok ka.
<laughs> Ay, kita ba ako? <laughs> Ayan, alika dito, Nanay Lorna. Ayan, meron po tayong tutorial ano ngayon sa writing. <laughs> Kita. O yan, Nanay Lorna. O, ganito.
Mm.
Di ba gusto mong matuto? Okay, natutuwa kay Nanay Lorna kasi gusto pa na talaga niyang matuto. Ikaw, Nineta, kamusta ka dyan? Ayan, habang tinitin thirteen, asaan ka na?
Mm.
twelve, two. Oh.
Twenty-three,
Oh, oh, si Nanay Lorna. Alam niyo, matalino si na...
twenty-four, twenty-five.
Oh. Oh. Marunong si Nanay Lorna.
Puon unod or sa puon.
Oh. Alam mo isulat, Nanay Lorna, number, numero? Hindi. Hindi.
Dili.
Okay, alika dito. Turuan kita. Turuan kita muna, Nanay. Ito ha. Ano, iti-trace mo. Pag sinabi trace, ito ganito yan. Ganon. May, Nanay Lorna, may broken line tayo. Ganon. Ito, ito.
Mm.
Ayan, ganon. Nakikita mo yon? Kita mo?
Mm.
Yan. Ito, kita mo yon? Yung guhit-guhit. Oh.
Mm.
Oh, straight line muna tayo. Straight line, ganon. One, two. Ayan, para po tayo magkikinder muna. <laughs> Ayan. Babakatin mo to, Nanay Lorna, trace. Ito. Iti-trace mo siya, ha?
Mm.
Para, para kita mo, ha, straight line. Ayan. Papakita po na natin kay Nanay Lorna para makita niya yung straight. Ang tawag dito, Nanay Lorna, straight line, no?
Mm.
Para, para masulat mo yung letter, kailangan matuto tayo dito straight line. Yan. Habang nandito po si Nanay Lorna, sana matuto siya kahit daw yung pangalan lang niya. Ayan. Di bali, Nanay, bibigyan kita dito, ipiprint ko para magsusulat ka doon sa inyo pag wala kang ginagawa, ha?
Mm.
Ayan. Tapos tatawagan kita sa inyo.
Mm.
Ayan. Kung nagawa mo yung mga Bibigyan kita ng ano, ng gagawin mo doon kung gusto mo pa, ano? Ako pwede pa lang sa Nanay Lorna sa A L S, oh. O, ito Nanay Lorna, straight line. Ang tawag dito?
Mm. Straight, straight line.
Straight line. O, yan. Yung patindig na linya. Linya.
Mm.
Yan. O, gaganonin mo yan, Nanay Lorna.
Linya.
Ayan. Guhit-guhit ka muna. Sige nga, Nanay Lorna. O, guguhit-guhit muna kami.
Pa, kuan di straight diri ma'am.
O, straight lang ito, Nanay. Ganon. Ito na, ito. Diretso mo lang ito. Ito, guhit. Diba may guhit yan? Yan.
Mm.
Diretso lang yan. Yan! Galing. O, isa pa. Yun. Yan. O, gusto niya talagang matuto. Ano talaga si Nanay Lorna, no?
Yeah.
Oh. Yehe! Very good! Perfect! <laughs> O, isa pa, isa pa. O, linya ulit tayo, Nanay Lorna. Linya. Ayan. Ah.
Sunod, pangalan na.
Ah, hindi pa.
Hmm.
Para alam niya. Kasi ano pa siya sa ano eh. Wala kasi siyang basic. Ayan. Ayan. Galing Nanay Lorna. Ang galing. O, isa pa ulit. Sulat pa ulit tayo, Nanay Lorna. Okay, natutuwa kay Nanay. Ayan, oh. <laughs> Nag-practice siya, ginaya niya yung kanyang pangalan. Oh. Eh, kaya lang, syempre, wala pa sa ano. Kaya kailangan niya talaga ng, ng mga line-line muna. Iyan. Wow! Galing. Ikaw, Ninita. Kasi pinagna-number ko po si Ninita eh. Baka ma- nakakalimutan eh. Nagbakasyon. Mm. Yehe! Ang bilis si Nanay Lorna. Galing. Alam na, alam. Ayan, runong na. Eh, dito ka, alika dito. Oh, ito. Linya ka, ah. Walang guhit. To, so, try natin ng walang guhit. Dito lang, oh, yan.
Mm.
Mula dito, yan. Oh, ganun lang. Dot lang ako ha, dot. Oh, ito. Nanay Lorna, susundan mo lang yun.
Mm.
Yun. Dot. Oh, sige nga, sundan mo daw to.
Mm.
Yan. Linya. Yehe! Oh, dito pa, Nanay. Diyan, diyan naman hanggang dito. Ayan. Oh, ang galing ni Nanay. O, dito naman. Ayan. Yun. Ayan. Straight line ang tawag dyan. Ano tawag dyan, Nanay Lorna?
Straight line.
Straight line. Ah.
Baba.
Ah, diba? Oh, gustong-gusto niya. Ano siya talaga? Oh, madali siyang turuan. Ninita, matalino si Nanay Lorna pala. Madali siyang turuan.
Yan! Yehe! Galing. O, ito naman, Nanay Lorna. Slant. Slant tayo. Slant. Pag slant, ganun.
Mm.
Nakatagilid. Ganun.
Mm.
Ayan. Ganun tayo, Nanay, ha? Ayan. Yun, pa ganun. Ayan. I-trace mo to, Nanay, ha? Ganon.
Mm.
Para madali ka matuto pagsulat ng pangalan mo. Ayan, dapat maturuan pa kita alphabet, eh.
Pa.
Ayan. Mag-i-slant, slant, straight line muna tayo. Ayan na, Nanay. Ayan na, bakas, pati mo. Yan. Galing. Mm. Ang galing ni Nanay. Oh, Ninita, malinis gumawa si mama mo. Oh. Oh. <laughs> Yehe. Very good. Very good si Nanay Lorna. Hindi ka pa nagpasok dati, Nanay?
Wala pa.
Wala.
Mm.
Kahit grade one, hindi ka nag-grade one.
Bisag kinder wala.
Hindi sa kinder, oh. Wala ka talaga aral pala, ano?
Wa wa gyud
Mm, at least may idea na siya.
Sayang.
alam.
Oo. Yan.
Nasayangan gyud siya.
Slant. Ito is straight. Ito slant line.
Mm. Ako ko.
Ayan. Para ganyan muna nag-aaral sa kinder para marunong agad magsulat. Iyon! Galing! Oh, tingnan nyo gawa ni Nanay, oh. Adu! Galing talaga Nanay Lorna. Oh, next curve naman. Madali ka naman turuan. Curve. Pag curve, gano'n Nanay Lorna. Oh, yan. Ayan. Right curve. Ito, curve to ha, Nanay. Ayan.
Mm.
Curve. Magka-carving muna tayo. O, ikaw, Ninita, kamusta ka na? Mm. Ayan, marunong na yan. Ninita, ano sunod sa ginagawa mo? Yan! O, sige nga, carve ka lang ni Lorna. Ang tituin niyo. Wow! Tingnan nga. Ba't andyan ka na? Oh, fifty. Mali yan, mali. Tingnan, tingnan. forty-one. Oh, forty-two, forty, forty-three. Bakit dito forty-one, forty-two? Oh, mali na. Ayan din yan. Oh, two, three, di ba? Nakakalimutan niya po kasi yung numbering. Wow! O, tama si Nanay Lorna. Oh, marunong na. Ayan. O, Nanay Lorna, tuturuan kita ng alphabet.
Mm.
Alam mo yung alphabet?
Mm.
A, B, C. O, vowel muna tayo, vowel. Ito, Nanay Lorna, ang tawag dito, A.
A.
Ano tawag dito? A.
A.
A. Sabi mo nga, A.
A.
Oh, yan. A. Pagsulat ng big A, Nanay Lorna, yun oh, nakita mo itong ginawa natin, slant.
Mm.
Kita mo yan? Slant. Ito.
Mm.
Yun. Oh, ito yun. A, tas slant.
Mm.
Ito left, ito right, slant. Tapos ito, yan. Kita mo yung line? Oh, ganon. Yan, oh, may horizontal tayong tinatawag. Horizontal line, straight line, ganon. O, tapos ito, letter C.
Mm.
Ay, letter C, letter A, small a. O, parang ganon lang, curve. O, yung ginawa mo doon, yun, yun.
Mm.
Tapos, pag, pag ganon mo yung A, ganyan siya. O, kita mo ako? A, ayun o. Ayan. A. Ito, big A.
Big A.
Ito, small. Maliit.
Small.
Oo. Ayan. Gamay na A. Ito, malaki A. Ito.
Mm.
Ito, isa pa ulit. Ganun. A. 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 Anong letter ito, Nanay Lorna?
A.
A. Ito nga, A.
A.
Oh, A. Oh. Ganon. A yan, Nanay Lorna. A.
Mm. A.
A. A. Ito nga, A.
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 Yun. A.
A.
Yung E, iba yun sa A. O, A. Sabi mo nga, A.
A.
Ayun, A. Ang sound niyan, A.
A.
O, sige nga, i-trace mo uli. Ganon, ganon ka uli, ganyan. Ayan. Ayan. Pagtitracein muna natin si Nanay Lorna. Gusto niya kasing mag-aral eh. Bakit ba? Oo. Wala yung pinipiling edad sa pag-aaral, di ba, Nanay?
Mm.
Ay, <laughs> sumulat. Ganun, Nanay. Ganun mo. Ayun. Ayun, oh. Diinan mo lang. Ganun. Mm. Mm. Slant ulit. Mm. Ayan. Ano ulit yan, Nanay? A.
A.
A. Ito nga, A.
A.
Oh.
A.
A. Galing. Hindi. Ito, ganun muna, Nanay. Ganon, ganon. Tapos, ganon. Oh, yun.
Mm.
Para hindi, pag, kasi yung bilog, O yun. Oh, sige. A, uli, A.
A.
A. Sana, bago ka nga umuwi, makasulat ka na yung pangalan. <laughs> Di bali, Nanay Lorna, dala ka ng papel doon, sulat.
A. Mm.
Gagayahin mo. O, A, yan. O, small A, A. Small yan. Yan. O, stop. Tapos, straight. Iyon. Gagano mo. Yan. Yehe. Galing. O. Slant ulit. Slant. Yan.
Ayan. Left slant. O, right slant. Ayun. O. Yan. Galing. O, isa pa. Ayan. Anong letter ito, Nanay Lorna? Anong letter?
A.
Ah, very good. Ah, galing. Or A, no? O, isa pa, Nanay, ha?
Mm.
Para, ang galing naman ni Nanay Lorna. Madali naman palang turuan. Ayan, tingnan mo ako, Nanay Lorna, pag nagsulat. Oh. Ayan, oh. Tanaw mo ako magsulat. O, ayan. Ah. Ayan. Galing ni Nanay Lorna. <laughs> Ah, tingnan natin, Nanay Lorna. Ano letter ulit ito, Nanay?
A.
Ah, galing. A. Sabi mo, A.
A.
Apple.
Apple.
Axe.
Axe.
Alcohol.
Alcohol.
Al.
<laughs> A.
Alcohol.
Al. Alcohol.
Kohol. Ayun. Galing. Ah. Gusto talaga ni Nanay Lorna matuto. Sige nga, try mo nga. Try mo nga ikaw sulat, ikaw lang isa.
Mm.
Ganon, oh. A, ganon, oh. Oh, yan. Ano? Maunahan ka pa ni Nanay Lornang matuto. La, Ninita. Oh, si Nanay Lorna, marunong nang magsulat. Dito, Nanay, ang, ang umpisa lagi. Yan. Diyan, start ka. Yan. Na. Ah, galing. Oh, sige nga, ikaw. Oh. Hindi, Nanay Lorna. Umpisa lagi dito.
Mm.
Ayan. Curve ka lagi. Curve.
Mm.
Ganon. Tingnan mo sila. Tingnan mo ako, Nanay Lorna. Ayan, ganon. Ah, ayan. Tapos, ganon. Yun.
Mm.
Tapos, saka ka maglalagay ng line pa ganon. Oh, na.
Mm.
Kita mo? Oh, next.
Mm.
Mm. Wala po tayo kasing tracing pad eh. Ayan, oh, dito muna. Ayan. Tingnan natin siya. Yeah, stop! Yun. So, ulit. Stop. Mm. Yan. Oh, pag ganun ulit. Curve. Small curve. Left curve. Dito, Nanay Lorna. Left curve.
Ayan. Ayan. Oh, ganon. Ah. Sabi mo nga, ah. Tama, tama, tama. Ayan. Ayan, tama na. Oh, yung ganon lang. Oh, next. Mahirap ba, nanay?
Mm.
Hindi. Madali lang. <laughs> O, dito na, dito. Tapat mo siya dyan. Ayan. Dito, space. Ayan. Kasi didikit siya. Ayan. Ahu.
T.
Oh. Ayan. Ayan. May estudyante po tayong bago. Ayan. Slant. Ayan. Maisama to si nanay sa school. Ayan. O, ganun. Yehe! Ayan. Bukas, eh, mag, uh, ano ka dito, pag wala kang ginagawa, to, gaya ka lang ha. Gaya-gaya. Ayan. O, sabi mo nga, ah.
A.
Ayan. Ah.
A.
Ah, ayan. Ito naman. O, turo naman natin E, ha? E. Bawal muna tayo, Nanay Lorna.
Mm.
Ito, straight line ulit tayo, nanay.
Mm.
Straight. Tapos, yan, o. O, so, ganyan. Yan. E.
E.
Sabi mo nga, E. Ito, ito, A. It, A.
Mm.
Sound niya, A.
A.
Ito, E, E. Sabi mo nga, E.
E. E.
Parang egg, ganon. O.
E.
Gusto pa niya talagang matuto. O. E.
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 Sige lang, diretso.
E. E.
O, ito. Lang tayo. Wala pa tayo sa O.
Mm.
O, ulit.
O.
A, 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 A. Ikaw nga.
O. Mm. A. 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 A.
Mm. Galing. O, next. Yung pa rin yun. Ulitin mo lang.
A. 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 A.
Mm, next.
A. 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 A.
Ito. E.
E. E. E. E.
E.
E.
Oh, galing ah. E ulit. Oh, Nanay Lorna, oh, trace mo lang. <laughs> Natatawa, natatawa siya. Nanay Lorna, walang pinipili edad sa gustong matuto. Ayan. E muna tayo. E. E. Itong le- letter ito, nanay. E, pero ang sound niya is E.
E.
Ayan. O, trace ka lang, Nay. Trace, ha?
Mm.
O, kasi gusto niya po talagang matuto yung pangalan daw niya. Eh, paano dapat ituro muna po natin yung basic. Sana yung oras pa makaano, ma...
Ayan. Pero walang problema. Bibigyan po natin siya ng mga gagawin doon sa kanila. Bilang kita libro.
Mm.
No? Bilang kita ng libro bukas.
Mm.
Daan ako ng bookstore. O, hinahayaan ko na. Madali siyang matuto. Nakakatuwa. Oh. Oh. Ano letter to, nanay?
Mm. E.
Eh, ito. Ah, ayan. Oh, ito po nasulat niya. Oh. Ay, marunong siya magsulat. O, diba? May...
Sayang gyud wa ko gyud pa eskwela sa akong mama.
Sayang, ano?
Na di ko gyud mga amigo ko sa mga Bisaya, mga unsa pang tribo, mga amigo ko. Pero sayang gyud di sayo ko gyud nagpaminyo ang oh, gusto ko gyud maka kuan ko makabasa ko pud og gamay.
Pero gusto mo talaga matuto. Oo. Ah, oo. Basa.
<laughs>
Kaya yan, Nanay Lorna. Ano, sayang. Dito ka na lang sa amin para maturuan kapag sulat basa. <laughs>
Mm. <laughs>
Kaya mo yan, kaya, kaya. Ayan po, ang ating estudyante na si Nanay Lorna. Oh, napakadaling turuan. Wala, nakakatuwa po siya, oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Galing niya nang magsulat, oh. Meron na siyang alam na sulat. Ayan na, oh. Oh, ay, yehe. Ano, Nanay Lorna yan? Ano yan sinusulat mo?
Letter E.
Eh, eh, nasa taas, anong letter yan?
O. A.
Ah, itong nasa baba.
E.
Very good. Tiya, ang galing ni Nanay Lorna. <laughs> Marunong na. Gusto daw talaga niyang matutong magsulat.
Mm. E.
<laughs> Oh, diba?
A.
Ah, eh.
A. E.
Ay, nako, Nanay Lorna, matututo ka agad magsulat ng pangalan kasi mabilis kang turuan.
O. Mm.
Ito po. Ah, kita. Mm. Tamo nanay mo. Ito lang, hawak mo lang dito. Ayan, ganyan. Ayan. Oh. Tanong mo nanay mo, ang galing magsulat. Ngayon lang daw siya nakaaral. Gustong-gusto daw niyang mag-aral noon. Hindi niya man siya mapaaral ng mama niya. Gusto daw niya mag-aral pa. Tamo, oh, marunong na.
<laughs>
Oh, inyo, oh. Oh. Ayan ang sulat ni Nanay Lorna. Anong letter to, Nanay Lorna?
A.
Ito.
E.
Oh, yeah. <laughs> Ayan, ito na po nagawa niya. Abangan po bukas ang susunod pang mga letra. Oh, ang galing niya. Mabilis po niya turuan, no? Diba? Bago lang tayo nag-islan-islan. Oh.
Pasalamat ko gyud, ma'am, sa imuha nga na gitandog sa Ginoo imong kasing-kasing.
Mm. <laughs> Hindi ko man po naintindihan pero natutuwa po siya. <laughs> Ayan, Nanay Lorna, ha? Ayan, itutuloy natin.
Mm.
Nakakatuwa ka kasing turuan din. Mabilis kang makapick up. Mabilis kang turuan, no?
Mm.
Parang mabilis ka pa turuan kay Ninita, eh.
<laughs>
<laughs> Hindi ka man nag-eskwela, pero madali kang ma- matalino ka.
Mm.
Matalino.
Ang kanang is- isip gyud
Napansin ko sa lahat.
Sa lahat ng ba- oo, sa lahat ng bagay.
Ato ang pa.
Yaman Nanay Lorna, itutuloy po natin. Abangan niyo po yan, ang pag-aaral ni Nanay Lorna habang nandito po sa atin sa Manila.
Hmm.
Bye-bye, Nanay Lorna.
Na bye.
Sabi mo, good night.
Kurang kakwatog sisulat ako.
Sabi mo nga, good night.
Mm. Good night.
Yan, good night.
Ko kurang kakwatog sisulat og basbason ani ma'am. So ko di tug ko ilo aporong so idarang kid tug ko ilo kid bas sisulat tungod to napian ang nasultian ang sir.
<laughs> Oh, naintindihan niyo po yung sinasabi. Maylin, naintindihan mo yung sinasabi?
Nasultian ang kandang no kanako kong kabalaka to kunto na ko ko is eskwela wag so ing anang akong istorya sa akong mga parente na ako pod maulaw ko pero prensya lang kay gi tandog sa Ginoo ang imong kasing-kasing ma'am para makaibalo ko sulat muta
Ano daw sabi? Mm.
Sabi niya sa mga, sabi daw niya sa mga kaibigan niya, nahihiya daw siya magsulat kasi malaki na daw siya, ganyan na siya ngayon.
Ah. <laughs> Ayun, nahiya daw siya. Okay lang yun, Nanay Lorna.
Pero salamat daw sa Panginoon na tinuruan mo daw siya.
Ah, ayan. O, kayang-kaya mo yan, Nanay Lorna. No, natutuwa ako sa kanya kasi po, mabilis siyang matuto.
Mm.
Palibasa, di ba yung interesado ka talaga sa isang bagay, madali kang matuto.
Oh.
Alam mo, natuwa ako sa'yo, Nanay Lorna. Bibilang kita ng book na pang ano, no?
Mm.
Para madali, madali kang matuto. Huwag kang mahiya, no? Huwag kang maulaw kung ano.
Mm.
Kasi magaling ka. Ma pwede, pwede ba itong mag-A L S?
Mm. Mm.
<laughs> Oo, sige nanay ha, kasi gusto pa daw po niya talagang matuto, di po ba?
<laughs>
Kasi nga gusto daw niyang makaaral noon. Kaya lang Nanay Lorna, hindi ka na nakaaral, no?
Walang hiya.
Wala. Bisag kinder ma'am.
Mm.
Grade one wala ko.
O sige, kahit papaano dito, matuto ka kahit konti lang, dahil ilang araw ka lang. Sayang kung matagal-tagal ka dito, ano?
Mm.
Bukas iwanan kita ng gagawin mo, ha? Ha, ayan.
Oh.
Yehe.
Mm.
Abangan po natin ang, ang pag-aaral ni Nanay Lorna.
<laughs> Sama
<laughs> Ano yung una natin sinulat?
ko A.
Ay, yung pangalawa.
E.
Oh, matandain siya. Galing.
<laughs> Bye.
Ayan. Oh, bye-bye na, Nanay. Bye-bye. Thank you. Sabihin mo, salamat.
Bye. Thank you. Salamat.
Uh,